Vices, we understand na talagang gusto mo na siya iwasan at 49, syempre, di ba?
Hindi, ayoko na talaga niyan. Hindi ko siya iniwasan.
Oo nga, oo nga. Oh, nakakatuwa, di ba? Eh, kumbaga, that's very positive, yeah, for you to do that, di ba?
<laughs>
Yung iba kasi, hindi na naka-recover, hindi na naka-alagwa, di ba? Sa mga vices. Pero, baka malungkot ang mga fans mo na isa sa gusto mo nang iwasan eh yung pag-display ng magandang katawan mo.
Totoo.
Kasi in fairness, you're in your late 40s, ang dami nakaka-appreciate.
Oo,
Talagang nagtitrending pag nagpo-post ka ng mga naka two-piece, one-piece.
Thank you, Jun. O, June, pero parang ano na rin eh, sa stage ko na lang gagawin.
Oh.
Yun na lang. Siguro, yun na lang. Heaven never liked it, to be honest. My son, because some of his friends would say, "Oh, your mom is so hot," ganyan, yung mga kabat. Alam mo na, and I'm sure hindi lang to nangyayari sa akin. I'm sure may mga nanay na maganda or sexy, kahit hindi nagpapakita ng skin, meron talaga <laughs> nagkaka-crush na mga barkada ng mga anak, di ba? Normal siguro yun. So, ngayon naiintindihan ko na na I've showed enough skin, though hindi naman ako nag-sexy talaga sa pelikula, di ba? Hanggang mga social media lang. I think that I am more than my skin. So,